Gandang hapon mga guys. Dumating na pala yung ating uh, Growers, Growers Bet one thousand. Ito po yung uh, free trial na pinadala sa atin. May tarpaulin pa mga guys. May I D pa. May I D pa oh.
Hindi pwedeng
Nice. Meron pa siyang I D mga guys. Free trial.
ano, baka ayoko lang naman
Ayan. Meron pa tayong certification, fertilizer, uh, uh, fertilizer and pesticide authority certificate for product recognition.
hindi pwedeng sunang ito.
This is to certify that Goldland Spring Water Corporation with postal address at Goldland Spring Resorts, Cayambanan, Urdaneta City, Pangasinan.
Yung ginagawa ng mga
Wow, galing Pangasinan to mga guys.
yung ginawa gusto nito, kakainin niya, kakainin niya.
Has registered Growers Best one thousand plus organic fertilizer.
Hindi ko naman siya naman. Niluluto kaya ng buo ng
N O one point seven six P O
Nagtuog ni Brother Albert siya.
Ano, first day ko. Nainom pala ako ng ampalaya na may ano, tinapay.
with the, the authority for
Kalimutan baga.
Mas lalo na yung namimili.
fruiting and leafy vegetable.
Nakahiga dito. Kita niya?
Mas lalo na yung namimili dito.
Yan mga guys.
May distributor pala siya.
Meron, meron pa tayong
Ito para akong tinta siya.
uh, certification. May certification pa tayo. O, diba?
Ito ba?
Ayan. Tingnan natin na, basahin natin yung ating certification.
Lagi ka magsasabay.
Ibig sabihin lang ito mga guys, authorized tayo na mag magbenta, mag-distribute ng
Kasi yung lagi sa iyo, kaya lagi, ang pagkasabay mo, lagi nagsasabay. Nakadalawang beses na hindi nagsasabay, nagsasabay ka.
Growers
Kasi yun ang gutom niya, hindi nakakasayang sa gutom niya.
Golden Spring Corporation. So, titingnan natin kung ano yung mga nakalagay dito.
Wala na silang gusto.
Department of Agriculture. Yan, ito po yung mga certification. Ayan, picture natin to. Mga certification niya. Yan. At Certificate of Registration. So, mayroon pa po tayong I D. Patunay.
Ayan. Business permit four three four four. So, nagpapatunay lamang po na legal itong ating product mga guys. Authorized siya ng ano ng uh, ano yung nakalagay doon? Department of Agriculture or D A. Ayan. So, ito titingnan natin yung uh, tarpaulin. Meron pa kasamang tarpaulin talaga. Ito yung mga guys, pinapakita na natin kung gaano kabisa yan kasi may, meron silang palibre para masubukan muna natin yung product kung talagang gaano ba siya kabisa. Yun.
Tapos yung buksan ko
Goldland. Oh. Ano pabasa ba? Ayan mga guys. Water P H seven point five.
Dalawa na yung dalawa, ibabad mo na tapos
Turbidity zero, the zero point zero point zero two.
para
Total and das one point seven percent. Phosphorus, calcium, plus essential micronutrients. Aba, napakaganda. Ito yung mga ano, ito yung mga ebidensya nila na talagang effective ang Growers Bet.
Bago mo kukunin
Yan, itong ating uh, product na ipinadala sa atin. Okay? So, ito po yung tarpaulin na dumating.
kukulo ilalagay mo sa baboy Babalik niya alas dos.
At titingnan natin yung ano, yung laman. Bubuksan natin para makita natin yung laman niya. So, itatry natin ito sa ating mga pananim. Sa ating sili. Ang sakit ng ating sili ay yung uh, anthracnose. Yun ang nagiging problema sa sili. Sa talong naman ay yung fruit borer. So, yun ang problema. Yun mga guys. Aba, talagang ano siya. Sealed na sealed. Sampo, dalawang box, di bali twenty piraso. So, twenty piraso din yung mabibigyan nito. Kasama siyang, may kasama siyang babasahin. Okay. Yan. So, meron tayong bibigyan dito na isang magsas-, magtatanim. Siya yung kauna-unahan nating mabibigyan na susubok nito. Yung mga guys ay ano, parang tubig lang siya. Pero napakabisa nito. Ayan ang ating itatry sa ating tanim. Ayan. So,
Akala ko
Ah, uh, yan, meron tayong isang bibigyan ng sample dito. Yung pagkarating-rating at pagkabukas ay meron agad tayong bibigyan.
At ako po'y nasa
Oh brother,
Ako'y nasa
ito, ito yung free trial na ating uh, binigay sa atin ng ating kaibigan na magsasaka rin. So marami na natulungan yan. Yan po ay talagang kilalang kilala sa YouTube at saka sa Facebook. Ito yung babasahin. Yan. Nandyan yung mga sampul ng paggamit niyan.
Sige, salamat po.
Ayan po. Yan po ay si ano nga pangalan? Siya po ay si Albert Mendigoria.
Albert Mendigoria po.
Yan. So meron na po agad tayo nabigyan ng isang free trial nitong ating Growers Bet. Okay po, sa susunod po ulit natin po pamimigay. Yan. Maglilibot po tayo maya-maya at atin po itong isasampol, ipapamigay. Siyempre, sa atin ang isa nito. Kasi meron tayong sasampulan dyan na sili at saka talong. At ito ay napakaganda rin daw sa kalamansi, mga guys. Napakagaling din daw niya magpabunga. Kahit sa palay, napakaganda nito.
Kalamansi lahat natin lalagay yan.
Kaya ito yung free trial na ibigay sa, sa atin ni Sir R C. Sir R C. So, salamat po sa inyong uh, pagtitiwala na binigyan nyo kami ng free trial. Sana ito ay makatulong sa aming mga magsasaka na nangangailangan talaga ng effective, ng mabisa na para sa mga pananim. Salamat po sa muli. At so nakapagbigay na tayo ng isang free trial.
Kumain.
So malalaman natin ang result nun after na magamit niya yan sa kanyang mga halaman. Okay, thank you po sa inyong panonood.